Guys, join natin to. 700 stage tower. Hindi ko kaya yun, mga hirap na isa yung hanggang dito daw kasi madali kaya tatapusin ko.
Taas na ako, guys. 100.
Yo. Ang bilis talaga na ito.
Kakaano na lang, guys, kaya Kaya ganyan pa lang level na.
Oh.
Kasi Ako, matagal na dito, kaya ganyan yung level ko.
Let's go. Easy. Easy. Wow. Guys, sorry, lag ako dito ah.
Guys, ibang klase to, guys. Ang taas naman nito. Ibang klase laro pa.
Wee, wee. Wee, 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 dali. Wala pa akong talo dito, guys. Hinihintay ba akong babae na to? Ha, crush mo ba ako, ha? Guys, Andito na ako ah.
Hala, yun.
Ay, ganito na lang kaya tayo. O, diba? Maganda na yun eh.
Ayun,
Ayun, ayun na ako, nako, nako eh. Konti lang ng damage nun eh. Ay, ito na, guys. Sorry, lag talaga ako. Ang bilis naman na ito. Oh. Sorry sa lag, guys. Lag talaga ng cellphone. Guys, bukas sa susunod lang bibili ako tablet ah. Para hindi masyado lag. 88, 89, 70. Bro, ba't ang bilis? Oh.
Charge, 2%.
Wala, kailangan pa charge. Ako nga, lowbat na. Ay, pwede pala dito. Hindi ko nakita. Grabe. Wala guys, 2% na ako.
2% ako yung 2%.
Ah.
Pwede lang yata tayo.
Hulog pa tayo, guys. Guys, kailangan ko na muna hanggang 100 bago i susunod open ng lowbat kasi ako eh. Pa-part 2 ko na lang. Win, dali naman.
Super taas ko na, guys.
Yun, yun, naku. Ah. Naku, 8. Ako, hulog na ako eh.
Sabay-sabay kami tumalon kasi siya nahuli.
70 daw, pero mahirap.
Oh. Nako! Oh.
Patay.
Shit. Ah.
Hirap dito, guys. Oh.
Ay, naku po. Ah. So guys, dito ko na sila na muna tatapusin ang video kasi lowbat na ako at 2% ako.
Ay, mahirap. Guys, kaya na ba to?
So kaya ba na siyang teng chong kakatikin choka tsaka tabiri siya bye.
Guys, kahirap.